No, Shanti was doing the
Hi guys, ito yung pagkain namin ngayon overnight.
Khalas.
Okay, this is the food for today.
You found plate?
Quarter goat.
There is no plate.
why paper plate, not sir?
These fuckers did not give plate, man.
I want also to eat like that.
I am too much hungry.
Excuse me, excuse me.
<laughs> Kainan na. Grabe, ang laki oh.
You get the yellow now. Check out.
Mukbang ng kambing, goat.
Ang dami pala nito. Too much, yeah? <laughs> It's for 10 person, not for 5 person.
First time makakain ng kambing.
Hey, lime, my lime.
Mag-overnight kasi kami.
Ito nga daw, nag-suggest na nga siya, Brad. Huwag daw kayo mag-alala, magpapaharap
Wala namang ticket dito.
itong ating academy.
Asan na ba yung kasama namin?
Hello, madlang people!
Academy.
Ito yung sinasabi nila.
Hideout ng mga tropang barbero, guys.
Hindi na daw susunod eh.
Mag-break time sila, kaya naaktuhan ko. Kakain daw sila dito sa taas. Ayan. Medyo ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ito yung hideout nila. Meron silang ano eh, second floor oh. Exclusive kasi po ito, pambabae. Yan. <laughs> May mga supply pa sila rito.
Ang dumi na ito,
<laughs> Ayun. Yeah.
Yan, salarin.
Alin? Alin? <laughs> Ah, ang ganda ng upuan niyo, ha? Oh. Ito pala yung ano nila, yung in-order lang nila ito mga kabayan, mga kadongers, yung mga buhay OFW, wala nang time magluto. Ayan. Lalo-lalo na sa kanila. Kasi, man, anong order mo, tol? Ano pagkain yan, tol? Ginataan?
Ginataang talong.
Oh.
Ginataan talong lang yan.
Saka igado na sabaw.
Tiga doon na sa baba. <laughs> Mga tropa natin. Ano yung isa nasa baba pa, may customer pa. Ayan, oh. Sarap yan, tol. Mm.
Putang ina, kung inaano mo na kasi ito, binaybiak mo na. Kapakahirap ka pa eh.
Ginawa mo pa.
Mm.
Oo, nakasaw.
Bakit ang laki ng ano ninyo? Yung sa kanya, maliit lang, oh.
Yan.
Hindi, nalagyan ko nga dito eh.
Maliit lang kasi yung dala-dala niya.
<laughs> Ano na? Maliit lang nila dala niya.
Ka.
<laughs> Nawala talaga sa isipan ko pala yung kwerdas. Diyos ko mio Marimar. Yung pagka-uwi ko,
Bakit kasi inaano mo, kinakalimutan mo?
hindi, nawala na. Hindi ko na naalala nung umuwi na ako pag kinabukasan.
Kasi ito yan, oh. Kumuha
Sabaw, lagyan na lang sili.
ka kung ano gusto mo na.
Kasi may libreng sabaw pala yung in-order nila dyan.
Hindi, may bayad dyan. 1 real dyan eh. Kaya na matanda na yun eh.
May bayad pala. <laughs> May bayad daw 1 riyal.
Salubungin mo na nga yung isang saan na.
Sige lang, enjoy your meal.
Sige na, kain na.
Sige lang, tapos na ako.
Pre, hindi ka na.
Ayan. Nasaan na si Nardski?
Yan ang higado.
Ah, ito yung sinasabi.
Ay, igado pala yan.
Oo.
Higado nga, baka.
Igado pala yan. Akala ko yung side dish lang niya.
Igadong baka pala yan.
Ah, tas may manok balang dalawang ulam na siya.
Hindi, kalabaw.
Magkano halaga niyan? 15.
10 lang yan.
Ah, 10 real guys yung pagkain na in-order nila. Mayroon po silang suki na kabayan din na nagsa-sideline, nagluluto. Ayos.
Ikaw pre, ano na kain?
Salamat. Kita ko na kayong kumakain. Busog na si Kadongers. Ganda ng area dito sa taas mga Kadongers. Kung mayroong gusto magpagupit, labawa, magpapakulay ng buhok, kung magpa-manicure, dito yan sa taas nila ginagawa. Exclusive po ito. Ha? Upuan pa lang, oh, ha? Silver na, oh.
Ayan.
Ayan, dito na yung isa. <laughs> Kompleto na sila, oh.
Ayan.
Ah, okay. <laughs> Si Francis pala yung isa, nasa baba pa.
Nagbibideo pala.
Shoutout nga pala kay Bal, Balbero, yan, nasa Pilipinas na.
Balbero!
Oh, ayan, may sarili siyang salon doon sa Pilipinas.
So, pag nagkukulay ka, di mo lalagyan ng balabala. Siguro nanay yun.
Ewan ko kung babalik pa yon si Val, yung kasama namin yung mga tropa dito, nasa Pilipinas na, may sarili ng salon. Babalik pa ba yon? Mga 6 months time, gano'n?
Huwag lang ubusin yung 6 months.
Oo. Para makapasok siya ulit dito sa ibang bansa. Kasi yung visa niya, valid pa, no?
Oo, di pa, bagong renew yung pataka niya, kaya lang, kahit bagong renew, di pwedeng ubusin yung ano, 6 months.
Oo. 6 months. Kailangan pumasok na po siya dito.
Mga bago mag 5, mag 6 months, dapat nandito siya.
Ayun.
Kasi kung hindi, putol yung kutsara ko niyan.
<laughs>
Tulog.
Ayun yung tibay.
Oh, yun.
Yun.
Ano din sa kanya, ganun din.
Dawali ka na kayo doon.
Tapos na ako, salamat. Ayan, oh.
Buti ka pa, natulog ka na naman yata.
Ha? Hindi.
Ha?
Bumili lang ako ng ano. Malayo kasing bilihan ko guys ng pabango. Ito, oh. Bench. Ako <laughs> ay bench baka naman, oh.
Wow, yung bench. Saan ka bumili sa Almera?
Diyan sa ano, yung Rotana, yung ano diyan.
Falcon?
Oo. Wala kasi mabibilan sa area namin eh.
Ah, sa Falcon mayroon.
Ito lang kasi pinupunta ko dito, tapos dumaan na rin ako dito sa mga tropa natin. Kaya pinunta ko, naubusan ako guys ng ano.
Pero, next manok oh.
Ayaw na. Tapos na ako sa'yo yan.
Atlantis simula nung ano, No, ano to, nasa Pilipinas 1999.
Matagal na eh.
Ito na yung ginagamit namin ng pinsan ko.
Bench, bench.
Oh, si Ricky. Bench, yan. Hanggang ngayon, bench pa rin.
Ba't sa Bellagio wala ba yan?
Hindi, sa Doha Festival. Hindi ko alam kasi Falcon lang naman ako nabibili nito. Ano pang gusto nyo, guys? <laughs>
Kumain eh. Hindi, pagkakain, mag-try tayo.
Guys, ano pang gusto nyo? Ayun, ang sarap na lang tignan kumain mga kadungers. Yan. Ito yung mga buhay OFW, simple lang, wala nang time magluto. Pag uwi kasi nila, tulog, pagod na, tulog na. So order na kinabukasan, ayan. May nagde-deliver na.
Wala na, wala nang ano.
Oh.
Wala nang luto-luto.
Oh, yan. Yan yung mga simpleng buhay OFW, guys. Ayan.
Tama na itong mga ganitong buhay.
Mm. Mm.
Nak, manok na ko. Sabi naman ni Bal, kung nandito yung mga patay gutom eh.
<laughs>
Tungkol sa mga alam na.
Ay nga, libreng 1 real daw yung sabaw. <laughs> Sabaw ng bulalo.
Bulalo.
<laughs> 1 real. <laughs> May bayad.
Sarap eh.
Grabe oh. Hindi, pero minsan lalagyan naman niya ng laman eh. Nilagyan ba hindi?
Hindi naman kasi special nagbigay.
<laughs> Walang laman.
Tapos tanda, putang na. Gusto ko sakalin.
<laughs>
Dapat tinintay mo kasi si pinsan mo.
Pag Pinoy, nagbibigay ng laman-laman. May malayo, wala eh. Yan.
Pag dito, puro latak.
<laughs>
Parang ano no?
Medyo maligamgam ngayon sa labas ah. Pag naglalakad ako, no, bago-bago.
Malamig na, malamig na.
Hindi, maligamgam.
Ah, maligam-gam lang.
Humid-humid.
Nabawasan na.
Magbabago na naman yung panahon. Pero palamig na po ito eh. Ano na eh, mag-Oktubre na eh.
Ipunan na naman to.
Kaya nga, nagdala ko ng mask kanina paglabas ko sa train. Medyo sa lubong, nagmamask na ako kasi ito yung time na magbabago yung panahon, magbabago yung klima ng katawan, no?
Doon sa amin, kailangan magmask ka dahil yung alikabok nung nagbubungkal ng building, susumariyo yung kalat ay.
Oo.
Parang, ano, sandstorm.
Hindi naman.
Kaming turo-turo lang.
Hindi naman ako problema kasi siyempre, may income pa rin tutusin. Kaya lang, siyempre dahil
Malayo pa nga ang dating. Tapos na sila kumain, ang bilis naman, no? Tapos baba agad, oh.
kaya ko yan.
Oh, uminom ka para lamig yung tiyan mo.
Bakit ikaw? Hindi na pwede.
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed.